Bayan, ipinagbawal na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang operasyon ng POGO sa Pilipinas. Umani ito ng masigabong palakpakan at standing ovation mula sa mga mambabatas.
Hindi lang yan, kundi maging ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi magpapatinag o pasisiil ang Pilipinas sa West Philippine Sea at magpapalakas pa ng presensya para bantayan ang teritoryo ng mga mangingisdang Pinoy.
Aminado maging ang lahat ng nanood na ito na ang pinakamalakas na SONA na narinig nila sa mga nagdaang taon. Kumuha tayo ng update live mula sa Batasang Pambansa. Naroon si Alan Francisco. Alan.
Dominic, Audrey, Maan, higit isang oras nagtagal ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang katatapos-tapos lamang na ikatlong SONA dito sa Batasang Pambansa. Sinalubong siya ni na Senate President Francis Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Sa iba't ibang usapin, sumentro ang talumpati ni Pangulong Marcos. Nariyan ang tungkol sa kalusugan, ekonomiya at marami pang importanteng issue. Pero ang kapansin-pansin at pinakaagaw atensyon ay ang tungkol sa usapin ng West Philippine Sea na bahagi ng aspetong international relations. Dito ay muling nanindigan si Pangulong Marcos sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Igigiit aniya ng Pilipinas ang karapatan at interes nito sa West Philippine Sea sa isang patas at mapayapang paraan na nakaangkla sa rules-based international order. Giit ni Pangulong Marcos, ang West Philippine Sea ay hindi isang katang-isip lang natin, kundi ito'y atin at manatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng pagmamahal sa bansa. Titiyakin aniya ng gobyerno na palalaguin pa ang kamalayan ng buong bansa sa usapin ng West Philippine Sea at maipapasa ito sa mga susunod na salinlahi. Kasabay nito, ang pasalamat ni Pangulong Marcos sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, sa Coast Guard at sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea.
We are now more conscious as a people and strategic in heightening our aerial and maritime domain awareness. We are continuing to strengthen our defensive posture, both through developing self-reliance and through partnerships with like-minded states. Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay manan... At At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Pagtitibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Laws on our maritime zones and archipelagic sea lanes make sure that this intergenerational mandate, this duty, will firmly take root in the hearts and minds of all our people. Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.
Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na simula ngayong araw, banned na o bawal na sa bansa ang mga POGO o itong Philippine Offshore Gaming Operators. Sabi ni Pangulong Marcos, narinig niya ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa POGO. Nagpapanggap aniya ang mga ito na lehitimong mga entities pero sangkot aniya sa financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking at iba pang iligal na gawain. Ang labis sa pang-aabuso, sabi ng Pangulo, at kawalang respeto sa batas ng Pilipinas ay dapat na aniyang mahinto. Dapat na aniyang matigil ang panggugulo nito sa lipunan at paglalapastangan sa bansa.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned.
I hereby, I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Samantala, Dominic, bahagi rin ng talumpati ni Pangulong Marcos kanina ay ang pag-uulat niya na nasaksihan ng bansa ngayon ang pinakamataas na ani ng palay sa nakalipas na taon. Pinakamataas itong ani mula pa noong nineteen eighty-seven, pero aminado si Pangulong Marcos na kulang pa rin ito para sa pangailangan ng mga Pilipino. Kaya naman ipinaliwanag niya na napipilitan tayong mag-angkat, pero ang lokal na produksyon pa rin aniya ang mas binibigyan ng halaga. Nariyan ang suporta rin ng gobyerno sa mga magsasaka at mangingisda tulad ng pagpapaunlad ng kanilang mga sakahan at kabuhayan. Sabi pa ng Pangulo, may mga hakbang din sa pagpapababa ng presyo at pagdaragdag ng supply ng pagkain sa bansa. Tuloy rin aniya ang pagbubukas at pagkukumpuni ng mga irigasyon. Sa usapin, Dominic, ng infrastructure, sabi ni Pangulong Marcos, ang infrastructure development sa bansa ay nanatiling sustained o nanatili no, strategic at nasa tamang schedule. Nariyan ang infrastructure sa usapin ng agrikultura, disaster risk, edukasyon, health, energy, pabahay at information technology. Kasama rin ang libreng Wi-Fi program at pag-aayos sa internet connectivity sa mga malalayo at liblib na lugar sa Pilipinas. Nabanggit din ng Pangulo Dominic ang inilunsad na National Cybersecurity Plan bilang proteksyon naman laban sa mga cyber attack. Sa usapin naman ng enerhiya, sabi ni Pangulong Marcos, inaasahan na ang pagpapataas ng power supply para makamit ang demand sa mga susunod na taon. Tinutugunan din aniya ang mga power shortages na kumpleto na rin, sabi ng Pangulo, ang ilang proyekto na tutulong sa pag-aayos ng supply ng kuryente tulad ng Cebu-Bohol Interconnection Project, Cebu Negros Panay Backbone Project at marami pang iba. Hiniling din ni Pangulong Marcos sa Kongreso na pagtulungan nila ng Kongreso na maamyendahan ng E P I R A Law. Nagbigay rin siya ng update sa mga kalsada o daan na tutulong upang mabawasan ang trapiko tulad ng C L E X, N L E X, S L E X Connector, L R T one Cavite Extension Project at marami pang iba. Sa usapin naman, Dominic, ng kalusugan, patuloy aniya ang pagdaragdag ng mga ospital at medical practitioners para tutukan ang kalusugan ng mga Pilipino. Kasama na dyan ang mobile clinic sa mga probinsya, katuwang din ang pagpapaigting sa serbisyo ng PhilHealth. Nakatutok din aniya ang pamahalaan upang labanan ang malnutrisyon. Malaking bagay aniya ang programang Walang Gutom twenty twenty-seven. Sa usapin na edukasyon, kumpiyansa si Pangulong Marcos sa pamumuno ni DepEd Secretary Sonny Angara na tututukan ito at reresolbahin ng mga challenges o pagsubok sa education sector at pagpapataas ng dekalidad ng uh, edukasyon para sa mga estudyante. Kasama na rin dyan ang pangalaga sa kapakanan ng mga guro tulad ng Kabalikat sa Pagtuturo Act at marami pang iba. Sa jobs and livelihood naman na usapin, ipinagmamalaki ng Pangulo na tumaas ang employment rate sa bansa at ang pagbibigay ng dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Para sa mga persons with disabilities, Dominic, tiniyak ni Pangulong Marcos ang pagpapatupad ng mga programa na magagarantiya ng pantay na oportunidad sa kanila. Maging ang turismo at ang uh, pagpapaigting dito ay natalakay rin ni Pangulong Marcos kanina. Nabanggit din niya ang tungkol sa mga overseas Filipino worker, O F W, na aniyay malaking tulong sa pagbangon ng ekonomiya. Hindi lang pasalamat kundi parangal aniya ang ipinaabot niya sa mga O F W. Pinaigting din ng gobyerno, Dominic, ang pagtutok sa pagpapanatili ng peace and order laban sa korupsyon at ang pagtulong sa B A R M region. Sa usapin naman laban sa illegal na droga, sabi ni Pangulong Marcos, magpapatuloy ang bloodless war kontra dangerous drugs. Dagdag ni Pangulong Marcos sa usapin naman ng ekonomiya na natiling matatag ang post-pandemic ng bansa. Kasama rin ang pagbaba ng poverty rate kung saan halos dalawa't kalahating milyong Pinoy, aniya, ang niangat mula sa kahirapan. Dominic, sa pagkatapos ng talumpati ni Pangulong Marcos, no, ay binigyang diin niya ang panawagan sa mga Pilipino na dapat ay labanan ang kahirapan. Ganun na rin yung labanan, yung mali at uh, ipagpatuloy naman yung pagkampi para sa tama at uh, kabutihan. Sabi rin uh, Dominic, ni Pangulong Marcos ay manatili ang mga Pilipino sa pagmamahal sa Pilipinas. Alam mo, Dominic, sa bawat talumpati, lalo na yung mga malalaman at mahalagang aspeto na binanggit ni Pangulong Marcos kanina, no, ay sinusuklian naman ito ng uh, palakpakan at uh, standing ovation ng mga nanonood sa loob ng plenaryo kanina. At isa nga sa mga nanonood kanina at sumuporta ang kanyang may bahay na si First Lady Liza Araneta Marcos. Dominic, bigyan lang kita update, no, hinggil naman sa sitwasyon ng panahon dito sa labas ng Batasang Pambansa. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Live mula rito sa Batasang Pambansa, Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.